Ano mo na yan, pare? Ko rito, iikot ako. Nandiyan pa yan, pasensya na tayo, ha?
Diba? May point naman si General. Nakaharang eh, oh.
Eh, nakaharang na rito, nakaharang pa rito. Pambira, oh.
Eto,
Oh. Dapat nga, barangay ang una sumunod, eh. Dahil kayo ang ano, eh.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. Alright, good morning, good morning, good morning. Pa, nalaglag pa.
Well, meron dyan.
Good morning mga kayon, ha? July 31. 30, 30, 30, araw ng Martes. July 30, araw ng Miyerkules pala.
Red, maso ah. Sabihin mo na nga kaya maso. Asa?
Yan na lang, urong nyo na lang tayo. Balik na rito. Pero may loader kami, oh. May loader.
Kasi nakatali.
Ah, tay. Ito lang rito. Sige na, iiligpit ko na yan. Pare, uro mo nga, nag-clearing yan. Tsaka pauro mo na muna. Uro mo muna. Baka mamaya masama sa barrier yan. Ah, huwag na rito, te, ha. Huwag na rito, ha. Eh, huwag na rito, ha. Huwag na rito. Ah, magandang umaga, ha. July 30 ngayon, ha. Oh, mainit na umaga. Ayan, mag-clearing tayo. Pinakiusapan naman na natin to. O ngayon, eh, clearing na natin sila. Ha? Hindi naman tayo nagkulang eh, ha? Kasi, oh, tignan mo, oh, wala na madaanan, oh. Ha? O, ayan, magandang umaga sa inyo. July 20, July 30, 2025, oh. Ay, wag na rito, ha. Pangalawa sinabi ko na yan, ha. Pangalawa sinabi ko na, wag na rito. Sa pangatlo, kukunin ko na to, ha. O, pangalawa na to, ha.
Tutukod.
Kunin, kunin, kunin.
Hindi, bitawan mo natin.
Ay, ha. Pangalawa na to. Ha, ako nakikiusap sa inyo. Sa susunod, hindi nyo na makukuha yan.
Tao, tao! Kunin mo tayo tubo.
Kunin mo, kunin mo. Ano mo na yan, pare?
Ano? Diyan, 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 diyan. Ayan, diyan. Diyan, diyan. Ay, kuya, ayos yan.
Tayo, tayo, kayo dyan. Tanggalin mo to, baka makatapos to.
Kuya, hawak, hawak. Kuya. Hawak, hawak sa kabila, hawak. Ayos yan, tayo.
Hey, tapos na rito, ha? Pangalawa na to, ha? Pangatlo, kukunin ko na to. Tanggalin mo na.
Angat, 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 angat.
O kaya, ang gawin mo, doon mo na lang ilagay. Doon na lang.
Pinaka-current location natin, Delpan Corner, Asuncion.
Doon na lang, ha? Huwag na gitna kasi, tingnan nyo,
Clearing operation with Heneral Sukat, July 30, 2025, araw ng Miyerkules.
nahihirapan yung mga sumasakay dito, yung mga ano, ha?
General, pwede na raw sila dito.
Wag.
General, pwede daw sila dito.
Huwag na, huwag sa kalye, huwag sa kalye. Huwag sa kalye. Huwag sa kalye, ha?
Okay na raw yan.
Ay, ay, ay. Pangalawa na yan. Pangalawa na yan, ha? Pagbalik ko rito, iikot ako. Nandiyan pa yan, pasensya na tayo, ha? Sige.
O yan ha, pangalawa na to.
Pare, pakilinis nyo to, ha? Ha? Kailangan nyo ng tubig, ha? Kailangan nyo ng tubig yan.
Ito, pakitanggal po kanina to. Oh. Oh, tao, tao.
Ano, pare? Ano, Jude? Nasa ano naman eh?
Ito.
Ito, oh, kanino to?
Ay, sir, okay.
Hindi, tanggalin niyo yan. Bangketa yan eh. Carwash pala to?
Ay, hindi yan karwas.
Ano yan? Ah, sunog pala. Pare, kunin niyo yung ano, tent na yun, oh. Tent na yan, kunin niyo yan. Isang linggo ko na yan. Araw-araw ko dumadaan dito. Isang linggo na yan dyan eh.
Pinapaalis yung sinabi ng namin sa Marcos. Kasi medyo
Hindi, huwag yan, huwag yan.
pero ano yan namin, sabihin
Tanggal ngayon, tanggalin niyo yan.
pero yung ito sa Siya po yung duty dito.
Ito, barangay ba to? Sa barangay?
Nakaharang na itong tent na to. Barangay daw ata ito.
Oh, Jerry, huwag kang tulala. Lalaki. Huwag dito, oh. Ate, ano, natin yung ano. Kalye kasi, oh, tignan mo naman, oh, asikip ng daan, oh. Pare, kalye ito, eh. Huwag dito. Ha, huwag dito. Dito, sabi nila, pinapapakuha mo na, pakuha mo na. Tawag kay tao, tawag kay tao. Kalye ito, eh.
Eh, ito naman kasi nakaharang sa daan.
Wala naman daanan. Diba? Oo, eh, paano natin aanin yan kung ganyan? Kaya mo ba
O, eh, baka sabihin nyo, umaabuso pa si General. Ha? Tignan nyo naman kasi nasa kalye.
Eh, tignan mo naman, oh.
Oh.
At dito, nandito pa.
Diba? May point naman si General. Nakaharang eh, oh.
Eh, nakaharang na rito, nakaharang pa rito. Pambira, oh.
Eto, pakita natin sa inyo, ha. Ayan, oh.
Ayan yung lane, oh.
Kalsada, oh. Pero barangay daw to, sabi ni ano eh.
Eh, nasanay kasi sila na ganun, di pwede yan, di pwede.
Yun. Nasanay kasi ng ganon.
Kalye. May tambak. Nilagyan pa rito. Pare! Pre, dito kayo dumaan.
Current location natin, Delpan Street.
O yan, oh. Kagandahan na ito, meron tayong ano, dalang bobcat. Ha, o loader, o. Pagka matigas ang ulo, loader. Ha?
Ayaw nyo tanggalin eh. Pati ito, oh. Hindi po barangay kayo, eh, hindi tayo, dapat nga, barangay ang una sumunod eh. Dahil kayo ang ano eh. Hindi, ngayon na nila alisin. Hindi pwede, hindi nila alisin yan. Alisin nila ngayon, oo. Pati yun, pare, oh. Kabila, kabila. Next, next, kunin mo yung kabila.
Ito, si John, si John, si John. May pinapatira dito si General.
Yan.
Tol, dali mo tol.
Yan, pati yung card, ano? Yun. Card, yung card. Card. Okay, dyan. Tanggalin nyo na ito. Ngayon na, ngayon na. Wala nang daanan kasi dito, tay. Hindi, wag. Ang tagal na ng bagyo eh. Pambihira naman kayo, oh. Di ba sana kung bago lang. Eh, pangalawa na to eh. Ay, ano? Hindi na ano yan, huwag na ano yan. Kami na magtatanggal. Babalik nyo lang yan. Hindi na, hindi na. Pangalawa na to eh. Pangalawa to. Pangalawa to. Sabi ko na. Mon, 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 pare. Huwag bibitawan yan, ha? Hoy, Andy!
Pinakuha na ni General ito. Itong portable na tent.
Oo, kunin nyo. Eh, nasa kalye. Basta nasa kalye, kunin, ha? Kunin nyo! Kunin, kunin, kunin. Hindi dyan. Hindi na. Huwag dalawang beses ko na sinabi dito eh. Ayun, ito balik sana kung nagay lang ako ng gano'n. Eh, pangalawang beses ko na ito eh. Kita mo, alam naman nila, oh.
Kasama mo yan, kasama mo. Kaya umuo, iwanan ko. Pare, ito kasama na.
Ate, ate, kuya.
Okay, opisina, doon mo na lang.
Oo, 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 oo. Hoy! Diretso mo na, ha!
Tama dyan eh.
Itong kalye na to, ito yung dulo ng Claro M. Recto. Kasi Telpan na yung nando doon eh. So ito yung pinakadulo.
Kanino ba to? Pare! Yun, yun, yun!
Eh, sinasalaula nyo yung kalye, pampira kayo.
Dali.
Tingnan mo. Ay, alis ka na dyan, oy, oy! Alis ka na, alis ka na. Traffic ka dyan. Traffic ka dyan. Geg mo. Kunin nyo. Tingnan mo, pati yero, nilalagay dyan. Mamaya, tumama yan.
Ayun, pati yung yero, nandoon sa poste.
Ngayon, dinikit sa poste, pagkaya, bumagsak, makakasugat yan. Diba? Eh, tignan mo naman, oh. Pambihira talaga, oh. Naglilinis nga tayo ng kalsada, eh. Diba? Barangay nga, ginigiba natin, eh. Dapat yung kalye maluwag. Bigyan natin ang taong bayan.
Isa lang, General Sukat, ang pagbabalik.
Ha? Ito, pangalawang beses na to. Nagsabi na ako rito, hindi pwedeng, hindi ko sila sinabihan ko to, pangalawa na. Oh, yung nando kanina, pinagbigyan ko yung matanda. Ang pangatlo, kukunin ko na yun.
Ayan na, malinaw ah. Napagbibigyan naman eh. Ilang beses naman to. Hindi naman pwede sinasabi nyo na walang abiso, walang abiso, walang notice. Hindi pwede mangyari yun. Kasi magagalit at magagalit ang tao.
Luwag na, no?
Pero may abiso eh.
Tutuwa yung iba, oh.
Una, pangalawa eh.
Diba, luluwag na yung kalsada, natutuwa.
Meron eh. Kaya imposible eh.
Eh, sila lang ang nakikinabang.
Tingnan mo.
O, tignan mo, oh.
Ay, sinasabi ni General, hindi porket barangay. Dapat nga barangay ang unang susunod eh. Di ba? Hindi pwedeng barangay eh, nasa kalye-kalye. Eh, yero, sinasabi ni General eh. No? Yan.
Sasampa ko to, kanino ba to? Ate, tayo tingnan mo, kanino ba to, oh? Eto, kanino ba to? Ayaw pang alisin. Ha? Alisin mo na, sige. Alisin niyo na. Para bangketa, madaanan, pampira, oh.
Ayun ang bangketa eh.
Ginagawa niyo parkingan yan, eh.
Oh. Ayun ang bangketa.
Hindi naman umupa kayo ng parkingan niyo, pambira naman kayo, oh.
Ito kasi yung bangketa, ayun. Wala na, natabunan na.
Ay, guys, tayo. Mag-focus tayo ng traffic.
Diyan ka na tumawid. Masyado na matraffic eh. Ay, Ray, Ray.
Tayo!
<coughs>
Ayaw mo bang umalis? Naantay mo ako lumagpas eh. Pambihira ka, oh. Ayaw pa, inaantay pa ako umalis. Pambihira, oh.
Nakakalay. <laughs> Aroy, hindi pa pwede pamatagalan.
Titikita natin yan. Yun, kunin mo yung ano, yung dolly na yan, oh. Yung mga ganyan, yung mga ganyan. Ah, kausap ko si Kong. Sineseminar ni Kong yan eh. Ni Kong Ernick, sineseminar sila. Ang sabi ni Kong, ilagay sa tama. Huwag ilagay sa obstruction. Ngayon, ang gagawin ni Kong dyan, kapag nakuha namin yan, kukunin yan, ibibigay sa iba. Yung
Mas nakikinig.
oh, at saka yung ano, marunong sumunod. Eh, tignan mo, binigyan.
Ito kasi yung sponsor ni... Pero hindi to kay ano, hindi to yung kay Ernix.
Iba yan, iba yan.
Iba to. Pero may ganito kasi si Ernix eh.
Dolly yan eh.
O, sinasabi ni Ernix na ilagay sa tama. Ito kasi dole naman to eh. 5 in 1 food cart.
Ayos na! Lilinis na ano? Lilinis na ulit kalye. Tutuwa yung iba.
Tutuwa, Jen, no?
Ano yun? Hindi! Araw-araw ko nakikita yan dyan eh.
Kunin mo na lang doon.
Bakit tanggal ko yun?